Natupok din ang isang pabrika ng packaging tape sa Paso de Blas sa lungsod din ng Valenzuela. Tinatayang aabot sa isang milyong piso ang halaga ng natupok na ari-arian. Narito ang aking report. Pasado alas tres ng hapon ang makita ang napakaitim na usok na ito na nagmula sa J Y B compound sa General Luis Street, Paso de Blas, Valenzuela. Pabrika ng kumpanyang Industrial Crocodile and Tape Company na pag-aari ng isang Edgar Lim. Mag-aalas kwatro, umabot sa third alarm ang sunog, kaya naman puspusan ang pag-apula ng mga bumbero.
Uh, meron po silang maintenance na ginagawa, nag- nagwe-welding ho yung kanilang tao doon sa may elevator shop nila. At uh, bigla akong umapoy yung mga stocks nilang karton na nakapaikot kasi po yung, yung area po ay gawa ng mga packaging tape sa mga karton.
Wala mang nasaktan sa mga empleyado ng pabrika, nasugatan naman daw sa kamay ang isa sa mga responding bumbero. Tinatayang aabot sa isang milyong pisong halaga ng pinsala. Bagamat hindi lumaki ng husto ang apoy, naging problema ng mga bumbero ang makapal na usok. Hindi nila ito basta-basta nasagupa dahil iisa lang daw ang kanilang breathing apparatus.
Kasi ho, plastic ho siya, so toxic ho yun eh. Ma, ma mahihirapan yung ating mga paghinga.
Kompleto po yung gamit niyo o?
Wala po, panyo lang dala natin sa loob.
Naideklarang under control ang sunog dakong alas singko ng hapon. Pasado alas siyete naman nang ideklara itong fire out.